Isa na namang kainan ang aming pinuntahan dito sa Naic, Cavite kasama ang tropang Kulitan Vibes. Naimbitahan ng ito ang Cavite Vlog para matry naman namin ang patok na espesyal bulalo at iba pa dito lang yan sa Apollo's Chibugan.
Hello po, magandang araw po. Welcome po sa Apollo's Chibugan. Open po kami every Tuesday hanggang Sunday. Nag-start po siya yung Apollo's Chibugan noong October 2020. Nag-close muna because of the pandemic. Itong mga pwedeng offer na food like meron pong balbakwa, meron pong papaitang kambing, mga inihaw po, iba-iba pong mga inihaw. Tapos may bulalo, meron din pong mga dinuguan, combo meals po para po minsan ganun ma-afford dito ng ibang mga gustong kumain. So welcome po sa Apollo's Chibugan. Sana po makabisita po kayo at try nyo po yung mga pagkain. Na very affordable price po, pero masarap. Thank you po. Salamat po.
Ang per serving ng kanilang bulalo ay 180 pesos na good for 2 to 3 persons. 80 pesos per serving naman ang patok nilang balbakwa o tuwalya ng baka, dinuguan at papaitan na good for 2 persons. Bukod dito ay may mga combo meals din sila.
Pwede mo lagyan patis to eh.
Ay.
Ano?
Yes, perfect. Hindi maalat.
Oo.
Hindi siya yung typical na bulalo. Manamis-namis. Grabe ang sarap ng bulalo. Ang sarap ng dinuguan, papaitan.
Halos 2 linggo pa lang bukas ang Apollo's Chibugan ay madalas na itong puntahan ng mga kumakain dito gabi-gabi. Kung nais nyo rin kumain dito, madali lang mahanap ang Apollo's Chibugan. Dito lang yan sa may crossing ng Pasinaya Prime North at Pagsinag West, Naic, Cavite. Talagang napachibog na naman kami sa aming kinain ngayong gabi. Busog na naman mga person sa masarap na chibugan na to. Mapapasayaw ka na lang talaga sa chibugan na to. Maraming salamat, Apollo's Chibugan, sa masarap na pachibog ninyo. Certified Chibog! Ito ang Cavite Vlog kasama ang tropang Kulitan Vibes. Arat na sa Apollo's Chibugan!